Napakahalaga na bago ka magsimula ng iyong cropping sa panahon na to ay dapat ay planado na lahat simula sa pagtatanim ng palay hanggang sa harvesting. Malaking tulong ito sa iyo lalo pa kung ikaw ay baguhan at hindi mo alam ang gagawin. Meron ako ituturo na apps, dalawang apps na malaking tulong sa iyo upang maging masagana ang iyong ani. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm Channel. Gusto mo bang makabawi ngayon sa cropping na to? Tinamaan ba ng bagyo ang iyong cropping sa nakaraang season? Well, pareho tayo at gusto ko ring makabawi. Kaya sa video nito ka-farmer ay isi-share ko sa inyo ang dalawang apps na malaking tulong sa akin. Ang isa ay ang pagpili ng tamang binhi at ang pangalawa naman ay paano aalagaan ang palay simula sa simula hanggang sa dulo. Napakalaking tulong nito dahil tuturuan ka nito ng mga petsa, kailan ka mag-apply ng insecticide, herbicide at iba pa. At tuturuan ka rin nito ng mga petsa na kung ano ang dapat mong gagawin simula sa pagtatanim ng palay hanggang sa pag-harvest ng palay. Kung ikaw ay baguhan at hindi mo alam paano ang pagtatanim ng palay simula sa simula hanggang sa ma-harvest, ay para sa iyo ang video na to. Bago tayo magsimula, don't forget to like, share at syempre subscribe for more videos. Ang unang isi-share ko sa inyo na apps ay itong Binhing Palay Apps na kung saan makakapili ka dito ng tamang palay. Simula sa top varieties, sa filter search, sa newly release. Ang pangalawang apps na isi-share ko sa inyo ay itong PalayCheck Apps na kung saan napakalaking tulong nito kung ikaw ay magtatanim ng palay simula sa pagtatanim hanggang sa pinakadulo ay makikita mo agad kung ano mga kinakailangan mo. Makikita mo kagad dito kung ano mga listahan ng mga gagawin mo at makikita mo rin dito kung nasaang stage na ang iyong palay. Dito sa nakaraang video ay pinakita ko sa inyo ng ating kabuuang gastos ay nasa 37,000 at ang kabuuang ani natin ay 79. Kung ito times mo sa tag 8 pesos per kilo ay lugi ka pa ng 7,677. Pero kung ang presyo naman ay umabot ng 20 kilos ay kikita ka ng nasa 43,000. So ganun lang, nakadepende ang iyong kita sa presyo ng pagbibinta mo ng palay. Ngayon dahil nagsisimula tayo nag-araro, napagtapos na ng araro, ay kailangan magsimula na rin tayo ng bagong taniman. I-click lang natin itong tapos na ang taniman. Masaganang pagtatapos ng taniman, maaari mong balikan ang mga naging gawain ng cropping season ng ito hanggang sa muling pagsaka, hanggang sa muli. Ngayon, magsisimula na tayo ng bagong taniman.
Magpaplano na tayo. At dahil ngayon ay nakapag-araro na tayo, kiklik natin ang bagong taniman. Dito, makikita natin yung pagpili ng binhi, pamamahala ng pataba at crop calendars. Dito muna tayo sa pagpili ng binhi. Dahil ang napili kong itatanim na binhi ay RC18, hanapin natin yung RC18. At para malaman natin kung inbred o hybrid yung RC18 o kung anong variety ng palay ang pwedeng applicable na itanim dyan sa inyo, ay pwedeng gamitin nyo yung binhing palay app. Filter search lang natin. Ang location namin ay nasa Region 4B, Mimaropa. At ang environment namin ay irrigated lowland. At ang season natin ngayon ay dry season. Yan. Tapos, yung ating crop establishment ay direct wet seeded. View match. Ito, nakikita nyo yung PSB RC18 inbred. Yan ang napili natin. Proceed tayo dito. RC18. Kiklik natin yung inbred. So, araw ng pagulang, para kung hindi natin alam, balikan natin yung RC18. At dito nakikita natin yung maturity. Nakasulat dito ay 123 days. Yan ang ilalagay natin. 123 days. Then, para ng pagsasabog, ang nilagay natin kanina sa filter search ay sabog tanim. Direct wet seeded. Click natin yan. So, yung petsa ng pagsasabog natin, halimbawa tayo ay magsasabog ng December 5, 2025. Okay. December 5, 2025. Kabuang timbang ng binhi nasa 120 kilos. Pinagmula ng binhi. Ang pinagmula ng binhi ay sabihin natin sarili binhi na lang, pero yung nagpalaki nito ay seed grower din. Sariling binhi. Timbang ng binhi. Alamin ang sustansyang kailangan ng tanim na palay. Sundin ang tamang element, amount, timing o it sa pagpapataba. Pumili ng rekomendasyon ng pag-abono para sa'yo. So, abonong swak ang gamitin natin.
Basta tama ang dami ng organiko at inorganikong pataba, nasisigurong mataas ang ani. Piliin ang combination ng sustansya na swak sa iyo base sa nakaraang ani noong nakaraan cropping season. Pag combo 1 ang piliin natin, ang pataba natin, unang pataba natin ay 1.35 sako na 14-14. Ay ikalawang pataba natin ay 0.9 na sako na 4600 at 0.45 bag 0060. At ang timing ay 10 to 14 days after sowing or 15 to 8 after sowing. Tingnan natin yung combo 2. 1.8 sako ng 14-14, 10 to 14 days, 16-20-0. Combo 3 muna. 3 point sako ng 14-14. Ikalawa ay 1 point sako ng 4600 at ikatlo ay 1.8 sako ng 4600. At yung combo 4, 2.7 bags ng 1620. Ito yung combo 1, medyo less lang yung pataba, no? Yung combo 2, medyo mas lumaki ng konti. Dito tayo sa combo 2 at nakakasulat yan ay 5 to 6 tons ang pwede nating i-harvest. Yan. Ito ang iyong schedule ng mga gawain. Sundin ang crop calendar na ito batay sa sistemang palaycheck. November 9, November 15, pag-aararo, pag-aayos ng kanal at pilapil, pagbababad ng lupa. November 16, unang pagsusuyod. 23, ikalawang pagsusuyod. November 30, pagbababad ng binhi, pagkukulob ng binhi, paglilinang, pagpapatag, sabog, pamamahala sa damo, pamamahala sa daga. December 7, pamamahala sa damo. O, ito na. Mayroon na tayong crop calendar, no? At April 5 to April 11 yung ating ani, which is sakto. Ito ay painit na at ito ay RC18, kaya swak na swak. Kaya simulan na natin ang ating pagsasaka. Yan. So dito mga ka-farmer ay naka-ready na ang ating mga pagsasaka, no? Yan. So ito na yung listahan ng ating mga gagawin. Check na lang yan. Susundan na lang natin yan. At hindi na tayo malilito, no? Ngayon ay nakapag-araro na tayo. Kiklik natin. Dahil nakapag-araro na tayo, paghahanda ng lupa. Ang ginawa natin dito ay kontrata, no? Ang ginawa natin dito ay pakyawan. Yan, click natin yung pakyawan, pag-aararo. Ngayon, ang bayad ay pira.
Ang bayad natin sa nag-araro ay 4,500. Bali sa 4,500 ay umabot siya ng nasa 6 na araw na pag-aararo itong 0.9 hectares. Doon napagkasunduan namin na walang kain, walang merienda sa kanya na lahat. At kapag natapos niya ito, yun ang bayad sa kanya. Kasi pag-arawan ay 500 kung may kain, 600 naman kung walang kain. Pero kung pakyawan, 1,500 per sako ng binhi. So dito kasi hindi naman umabot ng 3 sako. Yung 3 sako ng binhi ay talagang makapal na makapal na. Kaya yun, nag-agree kami. Kaya 4,500. Save na natin. Save. Ang ginamit niya dito ay manual. Save. Ngayon, ay may umpisang gastos na tayo na 4,500. So ayan mga ka-farmer, kaya kung kayo ay magsisimula pa lang ng palayan, gamitin niyo itong dalawang apps na napaka-importante. Ang unang apps ay ito, yung PalayCheck App at Binhing Palay. Napakaganda nito ka-farmer. Kung wala ka pa nito, i-search mo lang dyan sa Play Store at i-download at magagamit mo na kaagad. Kung kapag naayos mo ito sa may signal, pwede mo na itong dalhin sa walang signal at okay na okay nang gamitin. At mag-update na lang ito kapag napunta ka sa may signal. Ang kagandahan nito, ito ay napakaraming mga features na napakagandang gamitin na sagot sa lahat ng problema ng mga magsasaka pagdating sa palay. Kaya kung pag meron ka nito, napakalaking advantage. Kung hindi mo alam pa paano ito gagamitin at gusto mong malaman, meron akong ginawang video na tungkol dito at panoorin mo ito at malaman mo pa paano ito gamitin. Maraming salamat mga ka-farmers sa inyong panonood at hopefully nakapagsimula na tayo ng ating palayan upang tuloy-tuloy na tayo sa ating harbisan. Don't forget to like, share at subscribe ka na dito sa ating YouTube channel at sama-sama tayong lumago. Happy farming!